First time ko lang makasakay sa barko na 2GO at grabe, sobrang saya pala dito. Tingnan nyo naman ang ganap. Pagdating ko nga dito sa pier ay pumila muna ako dito dahil may babayarin daw bago pumasok dito sa waiting area. At mga ilang oras din kaming nag-antay bago kami umakyat dito sa barko. At ito ngayon paakyat na ako, medyo mataas-taas pala to.
Ha, hiningal ako.
Dahil nga first time ko lang makasakay ng ganito kalaking barko, nagulat ako kasi para ba siyang mall sa loob. <laughs> Parang SM. <laughs> Tas nalito pa ako kasi ang laki niya, nalito ako kung saan banda yung kwarto ko kasi hindi ko masyadong maintindihan yung mga sulat. Chinese ata or Japan or what. Di ko talaga maintindihan kaya nagtanong na lang ako.
Kabila. Kuya, saan po yung jetty?
Dito, sa likod lang. Unang pinto.
Hello! <laughs> Alam nyo kaya hindi ko mahanap yung room ko kasi tingnan nyo naman yung nakasulat sa pintuan na. Oh. Chinese. Hindi ko alam kung Chinese ba to. Tingnan na ba naman kasi paano ko maintindihan yan? Oh, di ba? Kaya di ko talaga mahanap. <laughs>
At pagpasensyahan nyo na muna yung boses ko dahil paos ako. <laughs> Bago nga ako matulog ay pumunta muna ako dito sa labas para tingnan yung view. Ang ganda, promise. At meron palang libreng pagkain dito. Kasama na to sa bayad ng ticket nyo. Merong breakfast, lunch at saka dinner. Pero hindi kasali yung merienda ha. Assuming naman na kayo masyado. <laughs> Shorty, habang ang kumakain ako ay napakasarap at napakaganda ng view. <laughs> After ko naman kumain, ito yung ginawa ko kasi para talaga siyang mall, promise. Meron siyang mga tindahan, meron siyang makainan. Ayan, meron siyang bilihan ng tea, mga ganun. Ano ba tea? <laughs> RT. At ganito nga kaganda yung CR nila dahil meron pa silang shower. Ang linis ng CR at grabe, pwede ka palang maligo dito. Dahil ilang araw din yung ano namin biyahe. So meron silang shower dito. Ang kagandahan nga nito ay habang umaandar yung barko, pwede kayong magpahangin sa labas at mag-imot-imot. At kung ayaw nyo naman mag-imot-imot at magpahangin, ganito na lang ang gawin nyo, manood na lang kayo or sumali na lang kayo dito sa pa-videoke challenge ng 2GO. <laughs> At meron niyang premyo ha, pero ang pinaka-the best talaga ay yung sa gabi. Bandang alas 8 ng gabi, meron ditong party, ano ba to, party or disco or what? Di ko maintindihan, basta sumali lang ako. <laughs> At pagdating ko nga ay itong dalawang singer, napakagaling kumanta, promise kung marinig nyo lang yung kanilang boses, kaso lang baka makapiright ako. <laughs> At kung merong pa videoke challenge sa tanghali, meron din naman sa gabi, pagalingan sumayaw at kumanta. <laughs> Pero may premyo pa rin, kaya sobrang saya talaga, sulit yung pamasahin nyo dito. At ito ngang si ate yung nanalo kasi sa Japan siya nagtatrabaho, singer siya sa Japan, kaya wala, talagang taob yung apat. <laughs> Siya yung nanalo. At grabe nga, hindi ko alam kung sino tong mga kasama ko kasi pasahero lang sila. Hindi ko kasi natanong talaga yung pangalan nila, natapos na lang yung party-party namin, nagbabaan na lang kami sa barko, hindi ko talaga alam pangalan nila. Pero tingnan nyo naman, di ba? Kala mo talaga close na close eh. <laughs> Hinila pa talaga na ko dyan ni Kuya, sabi magsayawan daw kami sa gitna. Yung feeling na disco siya, alam nyo yung party-party, ganon. <laughs> Sulit na sulit yung pamasahe, hala sige te. <laughs> Pero promise, sobrang saya ko. Sulit na sulit pala dito sa 2GO sumakay. Kahit medyo matagal yung biyahe, hindi ka naman mabuboring dito. Ikaw ba naman mapapasayaw sa kalagitnaan ng dagat? Malay ba ng mga tao <laughs> na mayroong nagparty-party sa gitna ng dagat? <laughs> Basta pag malunod to, matuwa ang mga pating nito sa amin. <laughs> Pero grabe yan si Kuya, hanggang ngayon di ko pa rin alam yung pangalan niya. <laughs> O di ba? Feeling close lang, sayaw-sayaw lang, ganon, kasarap ang buhay. <laughs> Pero laugh trip talaga tong si ate. <laughs> Kasi lagi niya akong inaaya sa gitna. At ang mga singer din dito sa 2GO, yan si ate yung naka-black, grabe napaka-friendly niya. At saka talagang nakikibanding sila. <laughs> Nakikibanding din sila at yung mga sumasayaw na yan, pasahero yan lahat. <laughs> Para ba kaming nag-disco sa ano, barangay? Alam mo yung barangay ng province, ganyan, di ba may diskuhan? <laughs> At ito ngang si Kuya, alo, feeling close talaga, shooting. Kinilig yung body system ko, shooty. Tingnan nyo naman kasi yung tugtog, oh, sobrang saya. Oops, baka makapiright tayo, lagot tayo kay Lolo Mita. <laughs> Pero shout out nga po pala dito kay Kuya at kay Ate. Hanggang ngayon di ko pa rin alam talaga yung mga pangalan nyo, mga lodi. <laughs> Shooty, pero at least nakabanding ko sila. Promise, sobrang saya, grabe. Pero hanggang alas 12 lang yung party-party nila dito. Pero para sulit yung pamasahe, hindi talaga kami natulog hanggat hindi din natulog yung DJ. <laughs> Grabe, sobrang saya eh. <laughs> Siyempre naman, <laughs> tingnan nyo naman si ate. Then after nga niyan, nung natapos na, ayun, natulog na kami. <laughs>